Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Maahon ako sa bundok ulit. At dadaan ako dito sa ginagawang riprap. Ayan, taas. Ginagawang riprap dito sa may sapa. Dito sa may Orocan. Ayan mga katropa. Ayan. So yung kabila nito ay Nyugan. Ano mga katropa. Ito dating may tanim ito na mais. Yan, may mga tanim na kanggus. Ito naman palayan. Ito yung bundok Bagakay. Ayan, makita natin yung tuktok ng Kulis Peak. Bibisitahin ko mga katropa yung bihog sa bundok. Titingnan ko kung nagawa na niya yung kanyang bahay. Doon daw siya titira. So matawid naman tayo ngayon mga katropa dito sa tulay. Bagong gawa itong tulay. Yung dati ay oh, giba na. So yan, kapit tayo sa guyabnan. Dito naman sa kabilang banda, mga danaw dito. Sisimula na rin silang mag danaw, nagpapatubig. Ayan oh. Kinukuha yung tubig dyan sa sapa. Ayan, sisimula na magdanaw dito mga katropa.
Ang atake.
Mga bisita.
Galing dun sa bahay mga ten hanggang fifteen minutes bago makarating dun sa ating maliit na bundok. Depende sa bilis ng lakad. Pag mabilis-bilis mga ten minutes andun na. So dadaanan ito, puro danaw. Mga bakante itong mga danaw na ito nung bakasyon. Ayan. At walang source ng tubig. So yun lang mga katropa. Yan mga katropa, malapit na tayo. Daan tayo dito sa mga danawan. Yan, ginagawa na rin itong mga danaw ngayon. Ayan. Yung iba nakapagsabog na. Hindi ako nakapunta kahapon. Pahinga ako maghapon. Tulog. Simula nung pagpasukan ay puro puyat ang aking inabot. At kahapon lang ako nakabawi-bawi ng puyat. Kasi mga katropa, oh, may mga sabog na napalay. Ayan. Bagong sabog lang. Ayan, kitang kita. May mga sabog na palay. So karamihan dito mga katropa ngayon ay puro sabog na ang gawa. Hindi na sila nagpapatalok o yung transplant. Parehas lang rin naman ang parehas lang rin naman ang kinakalabasan. So ito nga pala mga katropa yung ating danawan. Yung iba dito ay pinataniman ko na ng nyug. Ayan o. Yung banda dun sa gitna, papadanaw ko din yun sa yung nandun. Sa may malapit sa sapa. Padanaw ko din at sayang. Hindi naman yung pwedeng taniman ng nyug gawa ng yun ay tubigan. Ito, inisprayan ito ng Demolition X. Ayan. Yun sa taas. Inisprayan din yun. Sa burol. Mga katropa, itong gitnang ito. Yan, papadanaw ko yan.
Saka dun banda, yun yung may flag na pula. Ito naman, tinaniman ko na ng niyog at medyo mataas itong parting ito. Ayan. Maganda ang tubo ng niyog pag nalilinisan. Ito, marami ang talbos. Ito rin mga katropa. Ayan, nagkaroon siya ng talbos. Ayan, papahinga muna. Ito yung mga ito yung mga pinagpuputol ko na ng mga pantanim na kanggus. Pwede nang itanim. So mamaya uutay-utayin ko itong itanim. Ayan. Pahinga muna. Pa, nandito tayo sa taas ng burol. At nagdala ko ng ilang piraso ng mga cassava stem cuttings. Ayan. Tatanim ko dito sa mga wala pang tanim na parte ng lupa. So ayan mga katropa. <clears throat> Naitanim ko na yung ibang mga stem cuttings ng kasaba. <clears throat> At ito naman mga katropa, katatapos ko lang na gamasan. Ayan. Mas malago na kasi yung mga damo kaysa sa mga tanim na kanggus. Ayan, ito mga suob kabayo. Ayan. Dito ko itatanim yung ibang mga kanggus. Ayan, sa bakanteng yan. Tapos dito. Saka dun.
Hindi ko pa natatabasan ito. <clears throat> Ito yung mga nauna ko nang itanim. Pagkatabas nito, tinaniman ko kaagad ng kanggus. Ayan. Matataba na. So dito maganda rin siguro ang taniman. Kaya lang, kubkob na damo. Ang mga kugon. Talahib. Pero maganda ang lupa dito. Dito ko na muna itatanim yung iba. Ayan, hindi ko nakita mga katropa yung biyog. Baka nasa bundok pa, nangungurti ng mga pangkana sa kanyang bahay. Mangunguha daw muna ng kahoy. So baka nandiyan sa gubat. Ayun mga katropa. Katatapos ko palang maghakot nitong mga pantanim na kanggus. Katatlong balik ako. Wala akong dalang sako, kaya ito na lang ang ginamit ko na lagayan paghakot. Dahon ng galyang. Yan. Mapagod din magpabalik-balik. Galing dun sa ibaba. Sa may bato. Sa may dating tinayuan ng kubo. Paakyat dito. Ayan. Pagod-pagod din. Hingal. Yan, dyan, dyan ako masimulang magtanim sa may gilid. Dyan sa may nyug na yan. Ayan mga katropa. Nataniman ko na dito. Saka dito sa may mataas na parte na ito. Pero marami pang natitira. At dumidilim na ang langit. Siguradong uulan. Kaya iiwanan ko na muna ito dito. Hindi ko pa ito natataniman. Ayan. Itong talahiban na ito. Hanggang din. Hindi ko pa yung natataniman. So, diyan ko itatanim yung mga natitirang yan. Itatanim ko na lang yan pagka pupunta ako dito ng hapon. Kakagaling ko sa school. Uutay-utayin ko yan. So, bali, ang gagawin ko na ngayon mga katropa, pupunta ako dun sa malaking puno na yun ng pili. At ako ay mamumulot ng mga laglag na pili. At syempre, dadalhin ko itong dahon ng galyang. Baka kung umulan, ay ginalang na may pamandong.
May nakita ako dito mga katropa na mga kinawit na nyog. Nalipasan siguro ng bihog. Hindi nakuha. Nalimutan niyang kunin. So yan yung malaking puno ng pili. Ang gagawin ko ngayon mga katropa, bubunutan ko ito at lalagay ko sa aking bag. Sayang din yan panggata. Mahal ang nyog ngayon mga katropa. Ngayon mga katropa, matapos ko ng bunutan yung pitong buo at ilalagay ko dito sa bag. Nag-uumpisa na rin umambon. At napakamalas mga katropa. Dito sa last na buo na binunutan ko, paghaklas ko nung bunot ay oh, may pumasok na matulis. Nasa lugsog ako. Ayun oh, hindi natatanggal. Hindi ko madukot gawa ng maiksi ang aking kuko. Baon na baon sa ilalim. Kailangan ko dito ng pangsungkit para matanggal itong salugsog. Ayan mga katropa oh. So ayan mga katropa, natanggal ko na yung nakasalugsog na yun, haba. At ito, yung nadali, pinadugo ko na. Kailangan makadugo. Yan, nang hindi maano yung dugo niya. Pag hindi matulog, makalabas na din yung mga dumi-dumi. Abot dito hanggang gitna ng aking kuko. Sakit. Ngayon mga katropa, nandito na tayo sa malaking puno ng pili. Ayan. At yan, kitang kita natin dito may mga laglag na bunga. Ayan. So yan po ay pupulutin ko at iipunin. Maganda kasi itong mga ang ito mga katropa. Mga piling ito at ang lalaki ng ano niya, mga nuts, mga laman. Samahan niyo ako mga katropa pagpupulot. So sa ibang parte ng Bicol mga katropa, itong balat na ito kinakain. Nilalaga nila. Dito sa amin sa Camarines Norte, bihira ang nag, uh, gumagawa nun. Pero ito daw kinakain itong balat na ito sa ibang lugar. Dito sa amin hindi nakagawian na kumain ng balat. Ang kinakain namin yung mismong nut na nasa loob ng shell. Samahan niyo ako mga katropa at ako'y mamumulot. Ayan mga katropa, ito yung nakuha ko lahat na pili. Naglibot ako dyan hanggang sa baba.
So kahit papaano ay medyo okay na ito. Tama ng ano, malibang-libangan na nguyain. So abangan ninyo ang susunod kong vlog. Sa mga susunod na araw, tatanim ko yung mga natitira kong pantanim na kanggus. Saka kukuha na rin ako ng gulay na kanggus na talbos. At abangan nyo rin kung paano ko ito tatakin o biakin para makuha yung nut sa loob nito. So yun lang mga katropa. Oh, may nahulog. Ayan. Saktong fresh na fresh, may nahulog. So abangan ninyo ang susunod kong mga vlog. Yan lang. Ayan mga katropa. Meron ako dito mga pantanim na buto ng patola. Itataranim ko na bago ako umuwi. Diyan sa mga mabababang nyug. Yan ang magiging gapangan nito. Meron din ako ditong mga buto ng avocado. Doon ko naman itatanim sa Danawan. Yan mga katropa, na itanim ko na yung buto ng patola dito sa mga tapat nitong mga punong ito. So kapag sila ay gumapang na, ganyan naakyat. Yan, sa puno ng Gmelina, dito sa puno ng kuyaw-yaw, yan, puno ng nyug. So yan ang magsisilbing gapangan yan. Ito mga puno ito, iniwan ko din tapat. Ang sunod ko naman itatanim mga katropa ay puno ng ay yung buto ng guya avocado dun sa ibaba. Samahan niyo ako mga katropa. Ito tinanim ko din. Ito mga katropa, tataniman ko ito. At yung tinanim namin na avocado na seedlings, ito ay namatay. Dito ko ito ibabaon. Yan. Mataba ang lupa. Yan. Ayun mga katropa. Tapos ko na ang mga kailangan gawain. Dito na ako sa Danawan. Dito ang mga dala ko. May nyug, may pili. Yung ibang nyug ay nasa bag. So uwi na ako at eleven thirty na mga katropa. Masimba pa ako mamayang hapon.
Grabe ang lusak mga katropa. Mabuti't hindi nagtuloy ang ulan. Malayo-layo pa ang aking lalakadin. Yan lang mga katropa ang ating vlog sa ngayon. Salamat sa panonood. Happy farming. Bye-bye.